Ayun, daming mga ibon dun sa part na yun. Daming ibon, tas mga manok, ayun. Ang dami. Medyo ano ngayon, makulimlim na, makulimlim na ano, mainit, ba't ganon? <laughs> Makulimlim siya pero mainit. Eh, grabe yung barkong yun, no? Punong-puno ng ano, eh, oh. Oh? Kita nyo? Grabe, no? Punong loaded siya, eh. Fully loaded, eh. Punong-puno siya ng ano ba tawag dyan? Tanker? Eh, hindi ko alam kung anong tawag dyan. Punong-puno. Kwento ko na lang kayo kung, kung sino ba ako. Kaya ako nga pala si Rick. <laughs> Siguro di nyo ako kilala. Ako nga pala si Rick. Papakilala ko sa inyo. Hindi, taga ano ako, taga Batangas. Nasa Batangas, Batangas City. Ayun, alay! Taga Batangas City tayo. Ano, medyo baryo dun sa amin. Talagang bukid. Pagdating mo sa bayan, bibiyahe ka pa ng mga thirty minutes, thirty minutes o forty-five minutes para makarating ka sa baryo namin. Baryo Katandala. Dalawa yung Katandala, isa sa Ibaan eh, saka isa sa uh, malapit sa Mahakot. Ayun, doon kami sa Mahakot. Parting Mahakot. Sarap doon nung bata kami, kabataan ko masarap doon sa Batangas kasi maraming libangan, pwedeng pumunta ng ilog, ligo. Mga kabataan namin yan, sarap. Pero elementary, yung uh, seven years old na ako, pumunta ako ng Pasay. Yun. Doon ako nag-aral ng elementary. Tapos simula na nag-aral ako, bihira na ako umuwi sa Batangas. Nalibang ako sa ano? Nalibang ako sa Pasay. Kasi ang dami kong kalaro. Nung nag-aral din ako, ang dami kong kalaro, kaya nalibang ako. Kaya minsan kapag sinasama ako umuwi sa Batangas, ako ayoko. Nakipag-away ako sa nanay ko tsaka sa tatay ko, ayoko umuwi. Kaya talagang lumaki ako sa Pasay. Doon ako nag ano, mula elementary, high school at college. Yeah, sa Pasay. Pasay. Saan ako nag-aral sa Pasay? Sa Andres Bonifacio Elementary School. Yun. <laughs> Yan sa Leveriza. Sa Leveriza yun. Yung Andres Bonifacio Elementary School. Ngayon, aircon na eh, no? Nung dumalaw ako, aircon na yung mga ano nila eh. Yung mga classroom nila. Ganun pa rin, ganun pa rin siya, pero may mga nagbago, pero parang tingin ko ganun pa rin. Ganun pa rin ang school. Ayun, si teacher ko ng grade one, si Miss Balsomo. Ah, kung naka, sino nakakilala kay Miss Balsomo. Ayan. <laughs> Yan yung mga Hindi natin malilimutan kasi grade one eh. Yan. Grade one, tapos yung si yung may teacher kami na terror din nung ano, terror pero mabait siya, mabait siya, magaling mag si Miss Mendoza, yeah, grade four. <laughs> Yun yung mga malulupit namin teacher sa ano, malulupit na magagaling sa Bonifacio Elementary School, yung mga natatandaan ko eh. Tapos nag-high school tayo sa ano, Pasay City West High School. Yun, malapit sa City Hall. Malapit sa City Hall ng Pasay. Yan, doon kami nag-high school. Di pa namin naabot yung ano, di ba ngayon mat, ilang taon na yung high school, hanggang apat na taon lang yung high school. Ang dami ko rin naging tropa dyan, naging barkada ng high school. Masaya, masaya. Masaya din yung high school natin dyan sa Pasay City West. Dami rin natin maging naging tropa dyan. Bata nineties eh. <laughs> Ay, di ko ba sinabi na bata nineties? <laughs> Tapos, pagdating ng ano, pagkatapos ng high school, nag-aral tayo sa ano, sa Don Bosco. Doon naman tayo sa Mandaluyong. Yun, tatlong taon tayo doon. Kumuha tayo ng technical course. Sarap, sarap din sa Don Bosco. Ang sarap mag-aral doon. Ang dami mo natutunan. Paborito ko doon yung pag mga retreat eh. Punta kayo sa, uh, punta kayo sa ano, sa, uh, meron kasi sarili lugar ang Don Bosco sa ano, sa Batulao. Yun yung retreat house nila eh. Mm, sarap doon. Ilang araw kami doon. Hindi ko alam kung matanda ako, four days. Kasi malamig. Sarap. Sarap doon. Tapos sarap ng pagkain. <laughs> Pagkain. <laughs> Tapos ang mag-aral ng technical course, medyo ano rin. Grabe, aral din doon. Grabe ang aral. Talagang pukpukan. Kaya mag-aral ka eh. Kasi pag exam, wala kang makokopyahan. <laughs> Eh ako pa naman nangongopya. Eh. <laughs> Tapos pagdating ng high school, ng ano, pagka-graduate, yung trabaho. After magtrabaho, uh, nag-offer yung company namin ng ano, parang kung gusto mo magtuloy mag-aral, yun. Yun, after after mag-offer, try na exam, aba pumasa ako. Kasi mag, may ano, meron siyang parang entrance examination yung mga gustong sumali, sumama. Ayun. So, nakasama ako. Di, ayun, masaya rin. Masaya yung aral namin kasi mga mga kasama mo, mga professional na, yung mga experience na, iba-ibang position, iba mataas na, going to manager position na, ayun. Tapos kami mga mga bata pa ng time na yun. Eh, bata. <laughs> <laughs> Ayun. Ah, teacher namin dyan, mga ang nagtuturo sa amin dyan, mga taga ano, mga taga T U P, T U P Taguig. Yeah, sila Sir uh, Sorio, si Sir Gaya, yeah, Sir Jamse, yan. Saka yung Filipino teacher namin, nalimutan ko na yung pangalan. Si Ma'am Ganaban. Ganaban ba? Hindi ko na matandaan kung anong pangalan. Sorry. Hindi ko na matandaan. Pero ayos din yung aral namin doon. After mag-aral, yun, pagka-graduate yun, nag-apply tayo dito sa Singapore. Uh, after mat- matindi rin yung pagpunta namin dito sa Singapore. May, pero saka ko na ikukwento yung, yung kwento, paano ako nag-start dito. Um, ganun lang ang journey natin. Ang importante talaga, ano, no? Matapos mo yung education mo. Eh. Talagang kahit kahit kung gaano ka katamad, gaano ka kaano, gaano ka ka, how to say, yung tamad ka mag-aral o something, pero kailangan mo talagang tapusin eh. Kailangan mo mag-aral. Ito yung, ito yung mga taong ano, yung mga, kung ikaw eh, wala kang hilig sa mga negosyo o something. Yeah. Kasi may iba may mga abilidad eh. Kahit hindi sila nag-aral pero ang galing nila sa business eh. Yeah. Meron sila option eh. Ikaw, kung ikaw naman ay wala ka namang abilidad sa mga ganyang bagay, kaya gusto mong mag-aral, gusto mong magtrabaho, tapos pag nakapagtrabaho ka, doon ka magle-learn ng magiging experience, kung gusto mong mag-business, ganyan. Kailangan mo tapusin eh. Kumu- kailangan mo kumuha ng ano eh, diploma eh. Importante yan eh. Kaya, kumbaga, ang term nila nga dito sa Singapore, die, die. <laughs> Die, die. Kailangan mo tapusin. Die, die. Kumbaga, pukpukan. Kumuha ka ng certificate. Kasi sa lahat ng bagay, hinahanap yan. Ikaw, eh, wala ka certificate. Nako, mahirap yan. Sisilipin ka sa trabaho kung nagtatra- nakakuha ka ng trabaho. Kaya, ngayon, marami ng option eh. Meron ng mga continuing education eh. Kaya sa mga, ano, sa mga uh, university, mag-submit uh, ka lang ng mga thesis o something na study sa kanila, assignments, mga ganyan. Tapos, siguro once a week, punta ka sa school para mag-present ng projects o something ganyan. Marami ng option ngayon, hindi na tulad dati talagang araw-araw ka papasok. Ito yung mga ano ah, yung mga nasa professional field na na gustong magtuloy. Yan. Kaya yun yung payo ko na dapat talaga tapusin mo yung pag-aaral mo. Iba-iba yung mga nakatapos ka.
Ayun. Maraming option. Yung iba naman, wala kang, yung iba pag wal, ang hirap din eh kasi kung wala kang ano, pang tustos sa pag-aaral. Pero kung matyaga ka talaga, eh, iba tinatyaga eh. Yung iba, may kaklase nga ako ng college, hindi, hindi pangkain, wala. Wala silang pangkain, pamasahe lang pauwi ang ano nila, eh, ang pera nila eh. Pero, pero na, na ano sila, nakasurvive. Ngayon, nagaganda na ng buhay. Nagaganda, mga professional na, ang gagaling. Kaya walang ano eh, walang dahilan para hindi ka makatapos ng pag-aaral. Kailangan mo tapusin. Kumbaga, kung gusto mo talaga, gagawa ka ng paraan. Yun. <laughs> Gawa ng paraan. <laughs> Di ba? Ganun lang tayo. O sige. Ang dami ko nang kinuwento. Meron sa susunod, kukwento ko na kung paano kami nakapunta dito. O sige, bye-bye.
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure.